Guys, good morning. So, natin pakita sa inyo ano, manaog color. Itong mga last video nga atong ipakita sa inyo ha, mga unit nga wa pa nakuluran, so mao na ni siya. Ito. Silver. Tapos gitipingan ni diri kay black ni sa ibabaw. Siya. Silver black ang color ani niya. And then kuha ni siya. Sixta. So pakita sa inyo sa una, sixta katong iba ang iyang taillight. Ang tagiya niya is si Sir Bernardino from Zamboanga. Zamboanga or Misamis Oriental, nakalimot na ko. Ano siya, manag color. Ganina lang ni nakoloran, so paugahon lang namo ni siya og at least a day. Then by next day, we'll start having recondition on this. Actually, na-recon na ni siya, guys. Kaya ang gihimo na ako, katong wala pa siya napinturahan, giparikon na nako na siya tanan. So, human naghinlo ang linya na fuel tank, yang injectors, yang chain, na-check na na tanan, pati ang linya sa dashboard, linya sa aircon, na-check na na tanan siya. So, pag ugaan ni tanan, igo na lang mi magbalik sa iyang mga accessories. Then kini siya, human na pod ni siya, naga kuan na lang mi diri og aircon. Nung pearl white, koloran na tong pearl white. So morning sulod niya. So na kuan na nag accessories ugma i-detail na lang ni para mahinlo tanan kay hugaw pa kayong mga kisame niya, no. So butang na dali ra kaayo. So tong gahapon, atong naging adlaw wala pa ni siya, di ba? <clears throat> So morning na quarter glass siya. So by tomorrow, ma road test na ni siya. Ano? So mao na ni ang iyang accessories nga atong gibalik, rubber niya. Kay kini siya tanan baklas mo ni siya, baklas. Yan. <clears throat> So human na. Road test ni siya. Tomorrow road test na ni siya. Yan. Ato diri, guys, oh. So diri akong mangod na. So man yan trabaho, nagapintura, repaint, dashboard, tanan. Repaint. Repaint sa iyang side mirror kay mga original tanan atong ginakuan diri ah. Ito. <clears throat> Tapos kini karon nga week makagawas na ni tanan diri ah. Siya, guys.
Then na po tayo start diri nga mga unit. Ay lads, mamalihog di ko atog papintura sa pula single.
Ay, namil.
Ugma na lang. Ha? Ingna lang si Kwan, ipasiguro to. Mandre, mana grind. Mana grind. Ah, mana grind. Tapos giliyaan na ni, mana ni siya prepare. Masilya dayon. Ah, masilya. So yung ana lang ang proseso. Ah, grind nun tanan ng mga taya. Ito mga taya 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 tana tana, grind na tanan, grind. Dito grind grind, tapos lagyan ng primer. Tapos ano lang, mga one day, kinabukasan pwede na yan applyan ng masilya. Ito, mga ganun. Anti-rust na yan. Ito, na start ng masilyahin ito. Ugma ka mag-color sa itom?
Ah.
So morning customer na to nga taga Manila. Makina na guys, gwapo kayo guys. Uga kayo. Timing chain. <clears throat> Para tong mga unit, murag ato'y nag-inquire sa tuwa. Kuha daw sila tulo ka buok. I think mo nilang guwaon guys. 3 units. Ito, yan, tatlo. Bagong dating lahat. So, same lang specs lahat. Timing chain, CRDI, Hyundai Porter 2. Then ito yung mga ano nila, <clears throat> mga chassis. So makita gid ninyo, no. Gwapo pa kayo mga chassis, double tire. Yan, double tire to, double tire. Size 12. Then dito na to gi-assemble tanan.
So pag madayon to ang mga transaksyon mo nilang kwaon 3 units. Yan. Gagamitin nila sa mga ano, maintenance ng mga ano siya. Provide telecommunication. So, gwapo kay ni siya pang business kay kini naman siya kuan, na siya drop side sa likod, tapos pwede pod butangan sa ibabaw, no, dra. So kung nilang decided nga kuhaon nila. So ito yung mga tangke nila. Oh, pinapaano namin to. Linisan lahat. Yan. Linis yan lahat before namin ikabit. So naka-separate to lahat. Ang naman.
Kita man eh. Tarong ba? Buang buang.
Mana mo dire? Ganina lang ne? Ganina rin ne?
Payment ka pikas.
Say, kwenta naman yun.
Martilyo nga maso.
So, yun lang guys. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. And please don't forget to subscribe our little channel. And palike na rin. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. God bless everyone. So, good morning, good evening, or kung sa man nga adlaw nga magtanaw mo ani nga video. Salamat kayo and anping. God bless sa tanan. Amil!